Another day, another adventure sa ating mga konyot. Ngayong araw mga konyot ay kami nagkayakagan ng Kuya Don na magkapin sa laot pamain ay pusit. Ay paano mga konyot, kahit habagat na ay tuloy pa din kami.
Sipag
Sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus lang ang kapugian, ay kung wala ka nito ay lagi kang talo.
to.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Konyot! Dito mga konyot, nakapaglagay na tayo ng pamain sa kawil natin. Bale ang ating kawil ay 6.
Bait
In weight lang yan kung tawagin din, ginamit lang natin fishing rod para hindi tayo masyadong pagod dahil kung handline ang gagamitin natin gaya ng gamit ng Kuya Don, nakakangalay mga konyot, kahit sanay na tayo magkapin nakakangalay pa din.
at
Pagtingin ko nga mga konyot sa likod ay ayan na ang ulan, nandyan na. Pero sabi ng Kuya Don hindi naman daw yan lalapit sa isla. Ika nga ay habagat daw kaya hindi lalapit.
ilat
Sa bandang ito na nga mga konyot, nakahuli na ang Kuya Don, nakabuhay na mano nga kung tawagin.
sapit
Tayo walang huli, minadawi mga konyot, talagang ayaw tamaan lang, maliliit yun.
mga
Pero sabi nga natin sa introduction ng ating vlog, sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na ang kapugian, ay kung wala ka nito ay lagi kang talo.
sip
At dito nga mga konyot ay nagkausap kami, tinuturuan ako ng Kuya Don ng mga dahil pakinggan nyo.
Sa ganyan doon sa palalabasin, patatamayan sa butas.
Yung ano, yung Caltex, papupungawin mo sa butas.
Yun nga.
Ang ituturo ko sa iyo para pag ako wala pa maghahapon mag-isa, alam mo.
At kung napakinggan nyo mga konyot, mga taga-isla, ay puntahan nyo na kung sinabing dahil ng Kuya Don.
At sa banda nga ito mga konyot ay malapit nang maitaas yung huli ng Kuya Don. Kung nakikita nyo mga konyot sa video, nagkikintaban na sa baba. Awan ko ba kung kita nyo hindi, basta yung nakintab na yung nakulay puti yun ang huli ng Kuya Don.
At sa parteng yan na inaayos niya, sumabit yung aking line sa kanya mga kaunyot. Ay aray ko!
At ayan na mga kaunyot oh, itataas na ng Kuya Don ang kanyang nahuling bisugo yan. Unang huli. At sa bandang ito mga kaunyot, yan ang kanyang nahuling padalawa. Bali sabay yan nahuli mga kaunyot.
At yun nga mga kaunyot, makalipas ang ilang araw, ayan, nakahuli ulit ako doon na isang palata kung tawagin din sa amin.
Medyo matumal ang dawi mga yon mga kaunyot.
Kaya mga kaunyot, ay tayo uuwi na. Ayan, nagpupulo na tayo. Sa pagpupulo na yun ay meron tayong hindi inaasahang pangyayari.
Ay!
Tingnan nyo mga kaunyot, to, meron palang huli, hindi natin namalayan. Ang tawag mga kaunyot sa isdang yan ay malamais. Ay, alam nyo kung bakit malamais? Ay kasi may dilaw. O yan, oh, parang may isang kulay mga kaunyot.
Di ko alam kung bakit.
Oh. Bakit hindi ko naramdaman na may huli pala mga kaunyot? Ngimay ata tayo for today's adventure natin.
Yan, areho lahat ang aming nahuli ngayon. 4 na piraso at 2 bisugot, isang malamais at isa na rin palata. Habagat no? Bukas ho kami babawi.